Ayan mga master, magre-repair na naman po tayo ngayon ng ano, ng rod sa customer. Ayan, ito ay ano, um, light jigging. Ang brand nito ay Storm Emera Black. Ayan, so umpisahan na po natin. Ayan, gagamit tayo ng ano, ng rod din para i-ano natin sa sa labas. Ayan. Yan yung ilagay natin para mas kapit at solid yung pagkakaano niya, pagkakagawa. Ayan mga master. Ayan, malaki siya konti. Ayan o. Ayan, may place siya konti. Pero lalagyan natin yan ng ano, ng tali. Ayan, putulan natin to ng konti kasi kung hindi natin to putulan, hindi ako maka paglagay ng glue. At saka yung pinutulan ko, dapat may ano siya, uh, baba siya konti. Ayan, linisan muna natin. Ayan mga master. Ayan, pinasok ko na po yung pang ilalim para solid yung pagkakagawa. Ilalim at saka ano, labas para ano, mas solid yung pagkakagawa. Ayan. So lalagyan na natin ito ng glue. Pasok na natin ito muna. Dito muna tayo mag-umpisa. Ayan. Ayan mga master. So ipasok rin natin tong ano niya, yung para sa labas. Ayan, dahil sa may play yun kanina, so tatalian rin natin yung baba sa naputol na rod para ano siya, uh, pulido yung pagkakapasok at saka walang play. Ayan, tinalian ko na para hindi siya ano, baluktot o kaya straight yung pagkaka, pagkakadugtong natin mga master. Ayan, lalagyan natin to ng glue para kapit. Ayan, maputulin.
Ayan. Pasok na natin yung sa labas na ano, sa protection niya. Ayan. At saka lalagyan na natin to ng ano, ng glue. Pipix na natin to. Ayan, lagyan na din natin to magkabilaan. Ayan. Ayan mga master, pasok. Pasok na. So, yung gagawin na lang natin to mamaya, ilalagyan din natin to ng glue bago natin to isalpak yung ano, yung ano niya. Ayan. Ayan, oh. Yan, yan yung inano ko kanina. So, lalagyan na natin ng glue, ipipix na natin to. Ayan. Yan yung kalabasan mga master. Ayan. So, maliban dyan, talian rin natin para mas uh, matibay yung pagkakaano, pagkakagawa at saka pagkakadugtong. Ayan mga master, tinalian ko na para matibay yung pagkakagawa, para walang ano yung customer nito. Yan yung pinaka-importante na ano, para yung customer hindi na magalit na yung ni-repair nasira kaagad. Yan. Gandahan natin yung pagkakagawa para ma-impress din naman sila.
Ayan mga master, uh, nilagyan ko muna sa siya ng glue dito sa parting to. Ayan. So napapansin nyo, hindi pa siya, hindi pa siya tapos. Nilagyan ko lang siya na dito sa baba, baka mag-glow siya. So para safety, yan, nilagyan ko muna siya ng glue. Ayan, konti lang matatapos na to. So ayan mga master, sa mga bagong baguhang anglers dyan, ayan, pag nabali yung rods nyo sa pangcasting o kaya sa pang jigging, ayan, ito, ito yung gawin nyo. Pag may mga sira-sira kayong mga rods dyan, huwag nyong itapon kasi magagamit nyo rin yan pag may mga rod kayong nababali, kagaya nito. Itong mga rods na to, yung mga sira-sira, yan tinatabi ko kasi pag may nagpapa-repair, yan magagamit ko siya.
So ayan mga master. Ayan, may nilagay akong tali. Yung braided na yan kasi dati yan sa dulo, dyan ko siya ilalak. Kaya ito yung ginagawa ko pag maglalak ako ng mga ganito. Ayan. Para malinis yung pagkakaano niya, pagkakalak. Ayan mga master, so kung bago pa po kayo sa aking channel, so huwag niyo kalimutang mag-subscribe at, at hit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong video na ipapalabas. Ayan po, at maraming salamat sa inyong lahat mga master. Ayan, konting-konti na lang, matatapos na to. Ayan, dyan ko siya i- i-stop rin sa ano, sa kulay na na ano na yan, na puti. Ayan. So ayan mga master. Ayan, pinutol ko na po yung ano, kasi dito ko na siya ilalak. Ayan. So ayan mga master, so so nakikita nyo yan, malinis yung pagkaka ano niya, pagkakalak. Ayan. So so ayan mga master, so ito yung ginamit ko pamputol para mas maganda. Ayan. Ayan. Tapos na po mga master, ito na po yung ano niya. Uh, so ayan mga master. Ayan, tapos na po. Ayan, ito yung ano, uh, stick. Ito isang ano lang to, isang buo, buong ano, rod, wala tong putol. Ayan. Light jigging. Yung brand nito is ano, um, Storm Emera Black. Ayan. Ayan mga master. So ayan oh. Ayan. At saka maayos yung pagkakatali.
Ayan. At sa muli po mga master, marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. At sana magkita-kita po tayo sa susunod ko pa pong mga bidyong bagong ipapalabas. Maraming salamat po and God bless.